Chicken siya na ba yan? Nandito, dalawang chicken. Stop na yun, dalawang chicken.
Yung dalawang chicken po, yung nag-order. Sino po yung dalawang chicken? O, dito na po. 20 pa kuya. 120 ang the rice.
Opo, dalawang chicken.
Tapos kanin sabaw sa unahan po, hingi kayo. Kunin mo na to, tapos proceed na tayo. Sina Warriors, paki-unfollow po. Hello. Shout out to Sina Warriors. Tatlong overload, 300, tatlong chicken, 360, 660 lang. Okay na? Bayad. Bayad na? Bayad na muna. Tatlong overload ito ha, may isang kanin.
660 daw bawas.
Tapos tatlong chicken. Ito yung isa ng tatlong chicken. Bayad ko muna 660. Ah, okay na. Bayad na sila, tatlong overload, tatlong chicken.
May stop na yun?
Maria, wala na. Asan ba si Jake? Teka lang, kuha pa tayo bariya. Wait lang, wala na to bariya. Wait lang. Oh, sige, sige. Kukuha lang ako ng bariya. Wait lang, just wait. Just wait for a while. Galing Australia, sige na. Wala, sige na. Ando ba si Jake?
Jake! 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 1, 2, 3. Bata, tingin rito. 1, 2, 3.
Baka alam mo, nakatalikod ako, nakaharap na ako, kuya. Alang shout out from Australia. Australia. Wait lang, ako wala ako ng coins. Walang coins eh.
Supply niya si Madam. Shout out, Biyomon! Wala, dapat kasi lagi may barya dito marami. Kaya, di ba? Hindi yan. Dati yan, ginagamit.
Work, work muna, work, work. Work, work muna, Diwata, work, work. Please like, follow, and share.
Video.
Thumbs up na natin guys kung
Ah, 50. Bigyan mo 50.
masasabi ninyo yung dito sa bagong
Kuya, oh. Okay na? Ay, sorry.
Pasensya na po ha,
Yung mga pares po, may malalapad na isda dito po.
Come on, shout out, shout out! Overload isa daw. Sa inyo po sa likod. Ano pa?
Dito po yung malapad na isda.
Stop, mayroon na yan? O, sige, dito na po tayo.
Kuya, dito.
Next, proceed na tayo. O, i-maintain mo muna. Ano to? Ay, yan ang sinasabi ko. Unahin niyo muna yung una.
May pares.
Hindi tama eh.
Opo, maganda at malinis At wala na po insekto po pwedeng dahil isa pa, siyempre, natin ay
Kaya nga, dalawa kasi sila, isa lang yung kinuha mo. Kaya nga, nagsasabi nga siya na isa pa. Sino pa? Next po, next. Counter number 16 available.
available na po, pasok na!
Ano ho? Paano ng gulay? Wait lang kuya ha. Anong gagawin natin? Refill ng gulay, sige ho. O, ito na, sige na, sige na. O, yan na, pagbibigyan kita. Lagi itong panatili nakasara pag wala para yung butterfly hindi nakakapasok. Medyo bisibisihan ang lula mo ha. Shout out sa mga viewers natin for today's video.
Bayad na yan, bayad na yan. 6 lang.
Ano yan? Chicken? Unahin mo yung ano. Saan mo lalagay? Dapat ito ang una.
Oo, tapos kapatong yan para hindi matabunan yung
Dito yan. Hindi, ito ang una mo. Palit mo na yan. O, dito. Alright. Close the door. Ganyan.
Hello, Gwen DIWATA, pa shout out from Nueva Ecija. Hello, Nueva Ecija. Shout out. Ayan, para sa papasilip ko lang din yung mga menu natin at saka yung sit up ng mga lagayan. Ayan.